Welcome back to my channel. Yan. Paano ba dumami ang 1,000 subscribers? Madali lang yan. Ang kailangan mo lang mag-upload ka ng short video. Iba't ibang klaseng short video, lalo na pag original. Madali lang yung 1,000 subscriber. Nag-umpisa ako dun sa dati, ano lang, nag-start ako nung April last year. Subscriber ko ay dalawa lang. Eh, nag-try akong mag-upload ng short video, tapos nalalagyan ko ng background music. Doon nagsimula yung mga dumami ng dumaming subscriber ko. Yung mga trending, pwede nyo lagyan yung mga trending, yung mga green, lagyan na yung background siya, pwede. Tapos, yung tamang oras ng pag-upload ng short video ay alas 8 ng umaga at alas 8 ng gabi. Yun. Marami nanonood doon sa YouTube pag ganun oras. Tapos doon ka na makakarami ng subscriber. Mabilis lang pag palagi kang nag-upload ng short video, updated ka. Madadagdagan na madadagdagan yung subscriber mo. Kaya ang tip ko lang, kailangan active kayo kahit isa lang o dalawa sa isang araw mag-upload. Kahit kung wala kang alam na video, mag-upload na lang kayo doon sa short video. Napakadali lang ng short subscriber. Kung nagustuhan niyo yung aking channel, yan, paki-like and share na lang po. Paki-subscriber. Thank you very much.